Napanood ko doon sa isang negosyante doon sa binablog at in-interview sa T V, yung, yung kapag kumita ka na sa isang araw ng three hundred, dapat kalahati sa three hundred ang matira. Tapos, ihulog mo sa bangko, ganun. Yun ang ano, natutunan ko doon.
O A man ah, sobra pa sa ka-O A ah.
Eh, ayun. Kaya mula ngayon, <laughs> mula ngayon, kapag ka yung aming samahan sa women's saka sa S L P is, kasi nga ako ang sekretary, akong tagahulog ng pera, sasabayan ko rin. Tapos sa sahod dito kay Y T. Kasi nga nung nakaraang buwan, ang sahod ko is, binabayad ko na talaga sa utang. Pero ngayon is talagang magsus, ano na ako, mag, talagang na talaga na, maka, kasi, yung pa, pinaka, oh, puti-puti ko, tiya, tanaw akong may iwag, may flashlight. Oh, <laughs> grabe puti na po talaga pag may ilaw, no? Mm. Mm.
Gani.
Oh, di ba? Pag, ay, kaya pa, pag may ring light talaga, super, sobrang puti. Oh, ay, <laughs> pag may, may ring light talaga, sobrang puti eh.
Giwag-giwag ang kanila sa likod.
Pero talagang, yung puti, hindi, ganyan na talaga yan siya. Kasi nga, siyempre, may lahi, <laughs> lahing Chinese. Lolo, tatay ko, tsaka mga pinsan ko, mga ano, sobrang mapuputi. Saka nung nasa Dubai ako eh, ay nasa Dubai nung sa Korea ako. Eh grabe ah, kasing kulay ko na mga Koreana. Kapag ka nagtatagal ako sa abroad, naging kasing kulay ko mga Koreana. Kaya doon nabulag yung Bangladesh eh. <laughs> Naiba na yung topic sa pag, uh, pag-save na ano, pera eh.
Bali tayo
Kaya ayun, mag-iipon talaga sa bangko para may use. Wag.
bala.
Wala na ba ka?
Yun ang tips. Basta, pagka ano, tas yung naipon mo, kapag nakaipon ka ng three hundred thousand,
Ano? Five pa?
fifteen.
Ten pa ga?
ang laking bagay na yun.
ten pa yun.
Put up ka ng business na hindi malulugi. Diba? Put up ka ng business na hindi malulugi. Pero anong tips ko?
Bili sa mag-go ka.
Yung motor parts talaga, ang maganda.
So, tapusin tayo bibili.
Oh! Kasi alam ko yung tips na ang mga ano ng aking bayaw eh.
Sib kaluya abo ni ma.
Kaya Diyos ko, kung alam niyo lang, someday, pag nakapunta ko doon, iba-vlog ko yung eh, iba-vlog ko yung kapatid ko at yung bayaw ko.
Payarang ini. Mari cek kaluya luya man. Tawa.
Kasi noon sila, nasa akin sila. Ngayon,
twenty-two pa. twenty-two kayo.
ngayon, ano na, <laughs> talaga stable na sila. At eh, meron ng anak na isa na ando na sa Canada. Kaya yun, talagang stable na sila at tutulungan sila pagdating ng araw. So, yeah, dapat tayo, matuto tayong mag-ipon.
Oh.
Ako nga eh, yung sahod ko sa tupad eh, binili kong piso wifi eh. O, di ba? Tupad yun ha, tupad. Yung sahod ko sa tupad, nabili ko ng wifi. Kaya, go na, lahat ng sahod niyo sa tupad, ibili niyo ng wifi.
Sib tinawan ako niyang laya ang bayo ko pang I D.
Piso wifi, hindi wifi, piso wifi. Para kumikita. Kasi ang araw ng piso wifi sa amin dalawa.
One.
Kasi pakita ko sa inyo.
Rot, ambay ko. Link. Damo na.
Ano? Ayun mga kabataan, oh. Sa bintana, oh.
Hindi pag nag...
Ayun ang daming mga kabataan, no, sa labas, oh. Ayan, tambay.
Ato anak kay ako nga ni ang mag makuan.
Oh, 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 oh.
Bahala ka kag ay barila kay mo ako na ikuan.
Oh, yun. Hindi ko nagbabarilan sila.
Kay papansin ako nito.
<laughs> Oh, yun, yun na, nagko-connect piso wifi. So, so yung ano sa yung bahay, hindi ko muna priority yung bahay na ano kasi nga mag-put up ng pagkakitaan. Gusto ko kasi ako ang amo eh. Ikaw talaga yung nangangamuhan eh. Basta gusto ko talaga amo. <gasps> Gusto ko maging amo ako kaya pupursige tayo. Diba? So, subaybayan niyo yung mga vlog. At mangyayari yung mga pangarap ko.
In me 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 one.
<laughs> Ay, Diyos ko, alam niyo ba, ini, iniisip-isip ko lang yun doon.
In me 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 one.
Gina-stressan ko lang yung kailan pa ako bibili ng piso wifi, piso wifi. Sira nga yung piso wifi ko na. And old piso wifi ko is pinamigay ko. O, di ba? Hindi ko pinarepair. Pinamigay ko.
Ay, sino mo galing?
Hmm, binigay ko yan yung piso wifi ko. Tsaka yung dalawang modem, binigay ko. Oh. So, naku, kung naging friends tayo, binigyan pa kita ng dalawang modem. O, di ba? Bili ka na lang SIM card. Kasi piso wifi, pwede pang i-repair yun eh. Ganun. So, binigay ko lang talaga. Ayoko kasi magpa-repair. Ayoko. Magastos na yun eh. Mag-brand new ka na lang. Parang babae din yun. Brand new. <laughs> Kaya, di ba? Kaya kung gusto mo ang ano, brand new na babae. Para hindi ka ma-stress. Hmm, sa'yo lang talaga. <laughs> O, di ba? So, ano?
Wala yan oras eh.
Sabi ng anak ko, oh, halo-halo talaga binablog ko. Sabi ng anak ko, malaki ang mata. Oo, may Chinese talaga na malaki ang mata.
Ang
Pero pagka tumawa, ang liit, di ba?
Ano?
Kasi yung karamihan ng mga Chinese, uh, pamilya ng Chinese o di kaya mga Koreano, gusto nila yung malaki ang mata, dito malaki ang eye bag.
Ako na. Ino.
Pero singkit pag tumawa, ganun.
Uy, uy.
Ganun, ganun ang aking mata. Malaki siya, ganun.
Grabe, busy.
Pero pag tumawa, hmm, di ba?
Dami.
Pag tumawa, yan, oo. <laughs> Pag tumawa, ginawa, oh, di ba?
Kun. Aga.
Kita niyo?
Shib, nakakita ka na to, Shib.